Uh, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng slab na may mga tumatagas katulad ng nakikita nyo. Ayan, oh, yung parte na to may tumatagas dyan. Kaya yan ang i-repair natin. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga dapat gawin o kaya yung mga dapat ilagay upang maibsan ang problema ng tagas ng slab na yan. Kaya tara guys, samahan nyo ako at sisimulan ko na agad. So tara guys, simulan na tayo. So ang unang gawin nyo, ilinisin nyo muna yung slab na pagkatrabahuhan nyo. Saka ito, pansinin nyo guys, oh, yung parte na may tumatagas, ang ginawa na dyan ay sininsil. Kasi hindi po pwedeng i-repair yan. May problema kasi sa ilalim. Ayan, tulad ng napapansin nyo, ayan, oh, may mga crack dun sa ilalim na yan. So kailangan masinsil nyo muna yan para mas madaling pumasok yung ilalagay natin dyan sa mga crack na yan. Uh, sinsil lang, kahit concrete nilang ang gamitin, okay na. Katulad ng nakikita nyo, ayan, sinisinsil sa pamamagitan lang ng concrete nail para hindi masyadong uh, malalim ang magiging hukay niyan. Depende na yon dun sa crack. Hanggat may nakikita kayong crack, eh, mas maganda, sinsilin nyo na para mas madali na makapasok yung uh, ilalagay natin dyan sa area na yan. So pagkatapos na masinsil na yung area may tumatagas, siyempre linisin nyo na muna yan. Pagkatapos niyan, ipapakita ko sa inyo kung ano ang dapat ilagay dyan. Next process naman tayo guys.
A few minutes later.
So guys, ang gagamitin natin ay ang Pioneer Pro Concrete Epoxy A at B. Uh, pero H B guys, ah, kasi mayroong klase niya na I B. Uh, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ang tamang paghalo ng uh, concrete epoxy niyan. So tara, haluin na natin. So guys, simulan natin ang paghalo. Bali, recommend ko lang guys na kung kayo ay gagamit ng uh, panghalo, uh, kailangan magkaiba ang gagamitin nyo. Katulad ng nakikita nyo, iba yung gagamitin nyo sa letter A at iba yung gagamitin nyo sa letter B. Kasi kung isa lang ang gagamitin nyo at may napasamang isang component dun sa isang, halimbawa yung A napasama sa B, eh sayang naman, uh, titigas agad yun. Kaya siguraduhin lang na magkaiba ang gagamitin yung uh, panghalo, uh, pangkuha pala ng uh, epoxy na yan. Saka ang paghalo naman yan guys, o ang dami ay kailangan ay one is to one. Uh, ibig sabihin, kung gaano karami yung ilalagay nyong letter A, ganon din karami ang ilalagay nyo na letter B. Ngayon sa paghalo naman, siguraduhin nyo lang na talagang uh, nahalo nyo ng maigi yung A at B bago nyo ipahid. Guys, yung concrete epoxy na yan ay eh, pwede rin gamitin dun sa mga termination o yung sa may pinakakili-kili ba, lalo ng mga slab, pwede nyo gamitin yan. Kasi pangkaraniwan sa mga slab, eh, dun nagkakaroon ng problema o dumadaan ang tubig. Kaya para makasigurado kayo na sa mga slab nyo eh, walang tatagas, mas makakabuti na lagyan nyo siya ng ganito, ng concrete epoxy. Uh, guys, meron akong video tungkol doon. Kaya kung interesado kang uh, mapanood ang tungkol doon, uh, iiwan ko ang link sa comment section, eh, panoorin nyo na lang. At sa, kung interesado ka naman sa mga ganitong uri ng video o ng topic, uh, pagpipintura o anumang kauri nito, uh, minumungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel at pakipindot mo rin ang notification bell upang ikaw ay laging updated sa darating ko pang mga video. So guys, uh, okay na yan. Uh, pwede na nating ipahid yung Pioneer Pro Concrete Epoxy. So guys, uh, simula na tayo. Bali, kumuha kayo ng uh, spatula. Mas maganda gumamit kayo ng spatula pangkuha ng epoxy doon sa pinakalalagyan nyo para uh, nasisimot din natin. At pagkatapos, babasain natin ang ating kamay. At pagkatapos, eh, medyo ididiin natin yung ating uh, concrete epoxy. O bibigyan natin ng uh, pressure yung nilagay natin ng concrete epoxy para makapasok din doon sa mga butas-butas o dapat na ma mapasukan ng concrete epoxy na yan upang mawala yung tagas ng ating slab na yan. Bali, pag nararamdaman nyo na medyo dumidikit yung uh, concrete epoxy sa inyong kamay, ibig sabihin nun, kailangan na uling basain. Kasi pag hindi nyo nabasa ng tubig yung kamay nyo, eh, halos magdidikit-dikit yan doon sa inyong kamay. At saka yung uh, babasain nyo rin ng konting uh, tubig, yung pinakaibabaw niyang uh, epoxy na yan, upang ito ay makatulong din. Ito ay makakadagdag sa tamang uh, lapat ng uh, concrete epoxy na yan at talaga makakapasok siya dun sa mga butas-butas ng ating slab. Ayan, tulad ng nakikita nyo, kailangan makapasok sa mga butas-butas ng ating slab upang nang sa ganon, eh, maibsan na ang uh, tagas o mawala na ang problema ng tagas ng uh, slab na yan.
Basta ididiin nyo lang ng konti. Importante yun guys, huwag nyo nga hayaan na hindi siya bibigyan ng pressure. Kasi baka mamaya magkaroon ulit ng problema, eh sayang naman ang trabaho nyo. Kaya kailangan sa pag-a-apply, makasigurado tayo na bibigyan natin ng pressure upang makapasok dun sa mga pores ng ating slab ang ating concrete epoxy. Uh, so guys, ah, paalala lang, ah, huwag niyong kalilimutan na palagi niyong babasain yung kamay nyo kapag uh, ipapantay nyo na o yung hahawakan nyo na yung concrete epoxy na yan. Kasi malagkit yan eh. Kung di mababasa ang kamay nyo, didikit sa kamay nyo yan. Saka pag inabot ng tuyo, ay parang uh, semento ang tigas niyan. Kaya siguraduhin lagi na basa ang kamay para maging maganda rin ang lapat ng concrete epoxy na yan. At saka maiwasan nyo rin ang uh, pagkapit ng epoxy na yan sa inyong mga kamay. Saka guys, uh, isa pang paalala, bago nyo ipapahid yung, uh, o ilalagay ang concrete epoxy niya yan, mas makakabuti na kung medyo basain nyo ng konting tubig yung lugar na paglalagay nyo para maging mas makapit ang ilalagay natin na concrete epoxy.
One hour later.
So guys, kung natapos nyo nang lagyan ng concrete epoxy ang inyong slab, eh, hintayin nyo lang talaga siyang matuyo, maaaring kinabukasan, eh, pwede na siyang lagyan ng waterproofing, conforme sa anong klase ng waterproofing ang gagamitin nyo sa inyong slab. Ah, kung gagamitin nyo may flexiband at gusto mo pang malaman kung ano ang tamang paghalo o paggamit nito, ah, meron akong video tungkol doon at iiwan ko ang link sa comment section. Pakibisita mo na lang. Guys, kung nakatulong sa iyo ang video na to, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang like. At kung mayroon kang tanong, eh, paki-comment lang down below. Ah, kung interesado ka sa ganitong uri ng mga topic, pagpipintura o anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel at pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. So hanggang dito muna lang guys ha. See you around guys! Bye-bye!
Yeah!